Eric! Eric, wait!
Hindi mo alam kung anong bagong mangyayari sa bawat ikot ng mundo.
Vince, ano ka ba? Bakit ka pa bumalik dito?
Eric, pinuntahan kita dito kasi... Kasi okay na sa mga anak ko. Alam ko this time matatanggap ka nila. And, uh, and I'm here, naghihintay sa'yo kasi... Kasi sabi ni Lali, puntahan kita eh. Kasi sabi niya sa akin, after all these years, mahal mo pa rin ako. And Eric, Eric, inaamin ko hanggang ngayon, mahal na mahal pa rin kita.
Nung araw na yon, pinakita din sa lahat nina Vincent at Eric kung ano ang tunay na love. When you're strong enough na maghintay, magsakripisyo, na ipaglaban ang karapatan mong umibig. When you're patient enough to lead everyone to understanding, to acceptance, then that is love. And this is the story of that love. Ako si Lali, and this is my story. This is the story of my ex-husband, Vincent, and the story of his lover, my new best friend, Eric.